Hello mga ma'am, share ko lang pala yung journeys ng buhay ko. Alam niyo ba dati nung dalaga pa ako, pero may jowa ako that time. Yung iniisip lang natin na paano magkaroon ng pera, uh, magka-work, para maibigay natin sa ating parents, makatulong man lang tayo sa gastusin sa bahay at sa mga kapatid natin. Yun lang iniisip natin dati. Hanggang sa nakapag-decide na kami ng jowa ko na mag-settle down na, magpakasal na kami at bumuo na rin ng pamilya. At nung nagka-first baby ako, alam mo yung iniwan mo yung trabaho mo sa abroad para umuwi lang ng Pinas at maalagaan yung anak niyo. So yun, inalagaan ko nga yung anak ko at dahil na rin sa kagustuhan ko rin na makauwi yung asawa ko, naghanap ako ng paraan na kung paano ko siya mapauwi. So yun, nakahanap nga kami ng ating negosyo. Kaya yun, nag-decide na kami na umuwi na lang yung asawa ko. Alam niyo yung okay na yung lahat kasi may kanya-kanya na kayong negosyo. Pero dumating yung pandemic, kaya ayun, nasara yung tindahan namin ng ilang buwan at humina na yung negosyo. At alam niyo pa, ang pinakamasakit is, alam niyo yung nabuntis ako sa pangalawang baby namin. Hindi naman dahil ayaw ko, pero wrong timing kasi dun pa na medyo mahirap yung sitwasyon namin, dun pa ako nabuntis. Actually, blessed pa rin yung second baby namin kasi hindi pa nag-pandemic, hiniling na talaga namin na magkaroon na ng sister or magkaroon na ng kapatid yung panganay namin. So, wrong timing nga lang kasi binigay sa amin sa panahon na hindi na namin na-expect kasi akala ko nga hindi na ako mabubuntis sa pangalawang beses. Kaya ayun, nagsumikap ulit kami ng asawa ko. Alam yung ginawa namin yung racket dito, racket doon, para maibalik lang namin yung mga nawalang um, negosyo namin dati. So, so ayun, nakaraos naman natin, naging okay naman ulit yung aming negosyo. The worst happened again. Alam mo yung na-demolish kami sa aming tinitirhan, nawala yung tindahan namin, pati yung pinapaupahan namin. So yun talagang pinakamasakit na nangyari sa buhay namin kasi nawala lahat yung pinaghihirapan namin, yung pinaghirapan ng asawa ko. Kaya yun, nauwi na naman sa wala lahat ng mga pinaghirapan namin. So ngayon dahil stress na stress na talaga ako nun, yung asawa ko na yung gumawa ng paraan para maibalik yung dating saya ng pamumuhay namin. Salamat na lang din talaga ako sa asawa ko kasi gumawa na naman siya ng paraan para makabili ng bagong bahay at nang may matirhan kami at magkakasama pa rin kami sa isang bahay. Kaya eto, back to zero na naman kami. Gastos dito, gastos doon. Um, di pa namin ma-repair-repair agad yung bahay gawa ng walang budget at pinakamahirap is yung asawa ko lang yung kumikita sa amin kasi sa ngayon wala pa rin akong tindahan. Pero lumalaban pa rin tayo, ma'am. Gagawan pa rin natin ng paraan para maibalik yung tindahan natin at nang maibigay natin ang nararapat na buhay para sa anak natin. And so again, pag happy yung kids natin, mas happy tayong mga parents.